Malakas ang vibrate ng makina. Ano yung mga pwedeng i-check? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron tayong na-receive na question na related sa malakas na vibration ng makina. At yun nga, tinatanong niya sa atin kung ano daw ba yung mga pwedeng i-check sa kanyang sasakyan. Okay, uh, number one dyan, wala ba siyang check engine? Kasi kung may check engine yan, I highly recommend ipa-scan mo. Uh, baka may component lang ikaw na nagloloko o kailangan palitan na sensor o kailangan linisin. Eh yun, yun muna yung unang solusyonin muna natin kung may check engine. Okay, ka, halimbawa, uh, ang check engine mo, lalo na kung blinking, yan, pwedeng mag-cause yan ng vibration, ano, yung nagmi-misfire yung iyong uh, engine. <clears throat> Nangyayari niyan, parang ano yan eh, parang ulong, parang urong sulong yung makina. Yan, yan, isa yan sa mga posibleng problema dyan. Kaya nagba-vibrate, uh, yan, nagmi-misfire. So pwede may problema ka sa spark plug, uh, ignition coil, or sa injector. So maganda, ipalinis mo yan, ipa-check mo kung sakali may check engine or misfire, no, yung iyong engine. Pangalawa na pwede nating i-check kung bakit nagba-vibrate is yung mga pulley natin. Okay, baka naman may mga kalog ka na dyan na pulley, kaya nagba-vibrate o nagsishake talaga yung iyong makina. So ang advice ko dyan, uh, i-check mo yung pulley kung sakali man, kung sa tingin mo ay hindi masyadong mahigpit yung pagkakahigpit ng belt, so higpitan mo and check mo kung hihina ba yung vibration. Pero kung may sira kang pulley, palitan mo. Kaya yan, uh, lalo na kung may narinig ka na na parang grinding sounds, yun, pa-check mo yung mga pulley ng iyong engine. At ang pangatlo na pwede mong ipa-check dyan is yung mga support. So halimbawa, pag ikaw ay halimbawa sa matic, nilagay mo sa drive, eh, nagba-vibrate. Then pag uh, nilagay mo sa neutral, nawawala yung vibration. Pag nilagay mo sa reverse, nagba-vibrate ulit. Pag nilagay mo sa park, nawawala. So posibleng uh, support naman yan. Uh, normally, uh, ito naman ay uh, nasisira o ma- ma- mapi-physical check mo naman yan eh, kung sakali yung goma niya, kung talagang deteriorated na o kumakalog na yung makina mo. So yun, pa-check mo. So yun yung mga pwede mong i-check, ano. Although ang pinakamaganda dito ay dalhin mo talaga sa pinakamalapit na repair shop para ma-check o ma-evaluate kung ano ba yung mga problema, kasi baka naman may problema ka rin sa oil, baka hindi ka nag-change oil, 'di ba? So ipa-change oil mo yan, kaya siguro nagiging ma-vibrate. O di ka nagpapalit ng filter, di mo nililinis yung throttle, yung map sensor mo, hindi ka nagpapalit ng spark plug. So marami tayong component na pwedeng i-check kung sakaling malakas yung vibration. So mas maganda ipa-check mo siya sa trusted mechanic mo para ma-evaluate ng mabuti kung saan nagmumula yung problema. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.